ang wasto nyo? mani mani nito? tanga naman, pagtulikod ang biblia na ikaw nand diyamanagikan ang creatures ani ang biblia gikan sa katalikod gipangbain bahin na sa mga taong hakog ug o ug gigo-goganan sa ilalim ng paktaw, paktaw ng paktaw, unsaon may mayda adiha sa kanang kasulatan ang musupak sa kalawtan ng balat balat niispat supak niyamanagikan sa katalikod sa bahan ang mga buak sumasakatung na lawan <laughs> Huwag niyo mga tamarang hindi mo ito! may sa pahalap niyo sa nito? Bakit? Huwag nga sa iyo. sa iyo. Saan mo pa sa... may na, bro, sa iyo, buto mo po nabirin, bro? Wala. Wala. Permito ko may ipirin mariyang at hindi ko siya sasakuan, pero...

mo agi ka na dili magagi ka na tani mo dili usab baka abot sa biyanan sa langit asa man yung bisikulo asa yung bisikulo asa yung bisikulo asa asa yung bisikulo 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 asa yung

Wala kami yung mga kumang pagtaon na ito ang nagsupak-supak, nagsalipo sa labi rin. Nandung over yung mga nikamatay, at parang diin mo balik sa katoliko, diin mo may dulo. Talagmitan, may boleh Wala mo sa kong kadagod niyari.